Dito po tayo sa pwesto ni Madam Rosa. Alamin po natin yung mga presyo ng kanyang, yan, mga siling Taiwan, siling panigang, siling sultan, talong at kalabasa. <clears throat> Ayan, dito po tayo sa medyo masigla si, ano, si Madam Rosa. Madam Rosa, mukhang napakasigla ng araw mo ngayon. Monday na Monday, April first, April Fools.
Ah, inunu in, masaya po dahil inunuhan.
Yan. Yan. <laughs> Hindi ko alam kung ano yun.
Inunuhan ng biyaya.
Yan. Binigyan daw siya ng maraming biyaya. Madam Rosa, kagaganda ng siling panigang mo. Saan galing yan?
Sa palayan po.
Wala yan. Magkano ngayon yung asking price na yan?
Kwenta lang po pero
singkwenta. Medyo bumaba nga yung panigang natin, ano.
medyo matumal. Wala pang dumadampot.
Matumal, singkwenta per kilo, five hundred per bundle. Eh yung Taiwan natin,
Asking po one one.
one one po ang, ang isang bundle. Bali one hundred ten isang kilo po. Pag sinabi po natin lagpas ng isang libo, ibig sabihin by bundle na yon. Eh yung sultan natin,
sixty po, mali.
o sixty yung sultan natin per kilo, six hundred per bundle. Anong talong to?
Ah, Propelica po, segunda.
Magkano yung propelica?
Asking po one eighty.
one eighty isang kilo. Ay, eighteen isang kilo, one eighty isang bundle. Yan, o. Eh yung ano to, ano to yung Suprema? Suprema ba to?
Asking.
Suprema to? Magkano yung Suprema natin asking price? Tumaas eh.
twenty-three.
Alam ko tumaas yung ano eh, sobre. Etong model mo dito nakaupo na nakatalikod.
Ay, ito, ito po. Ang isang kaway nga daw, isang kaway.
Oh, mag magkano ba yung model mong yan?
Ay, hindi mababayaran ng
Million ba yan? Million? Ay, sumasakit.
matanda na yan.
Sumasakit na rin yung balakang.
Ay!
<laughs> May model si Rosa, sumasakit na yung balakang. Yan. Yan, maraming salamat. Sino matanda? Wala pa naman ah. Bata pa eh. Yan, salamat Madam Rosa. Kitang-kita ko ang iyong kagandahan sa iyong mga panindang gulay. Yan, kukunan kita. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa lahat ng ating mga kagulay, sa mga masisipag na kaibigan nating farmers, and of course, sa lahat po ng aking mga kapwa Cabanatueños, proud to be Cabanatueño, and welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke.
Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay April first, araw po ng Lunes. Napakainit na araw ang sumisikat ngayon, kaya isang mainit na pag-update na naman ng mga asking price o yung mga touring o yung, ah, ng mga sakadora nating kaibigan sa kanilang mga kalakal na gulay ngayon pong araw ng Lunes. Samahan niyo po ulit ako magtanong ng mga asking price only. Tandaan niyo po ah, touring asking price, hindi pa po yan ang final prices. Pwede pa po nating tawaran niya sa mabababang halaga. Kaya habang nanonood po tayo, huwag po natin kalimutan pindutin ang subscribe button para naka-update po tayo wholesale by bundle sa mga presyo ng mga gulay dito po sa ating baksakan. Kaya samahan niyo na po ang mag-update at pindutin na po natin ang ating subscribe button para malaman natin yung mga presyo ng gulay dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Dito po tayo sa katabi niya, nakakaya naman, baka naman magtampo, baka sabihin hindi natin siya kinunan eh, kinunan natin kaibigan niya. <laughs> Sweet, ano ang palaya to?
Mestiza po.
Oh, Mistisa, segunda, magkano segunda, asking price?
Segunda lang po yan.
forty per kilo, four hundred per bundle. Yung okra natin, eighty per kilo, eight hundred per bundle.
Okra, eighty po.
Eh, yung ano natin, patolang kinis. Patolang kinis, sweet.
fifteen po.
fifteen per kilo, one hundred fifty per bundle. Yung luyan dilaw,
thirty-five.
thirty-five. Yan ha, kinunan din kita. Baka mag-, magtampo ka, yung kaibigan mo lang kinunan kung sumasayaw-sayaw pa eh. Ah, salamat. At dito tayo kay Ate Baby ko. Kay Ate Baby ko, may bonito siyang ano. Ate Baby, magkano yung bonito mong ano ngayon, no? Ampalaya?
Bonito, fifty ang asking.
fifty. Eh, yung kamatis natin ngayon, alam ko mataas yung kamatis eh.
Eh, bumaba nga, twenty-seven lang ang asking ko ngayon eh.
Oh, medyo bumaba ng piso kapon, twenty-eight, pero malalaki, magaganda. twenty-seven per kilo to ha, ayan, twenty-seven. Eh, yung upo mo, ano yan, balag?
Upo, may balag, may gapang, eh, gapang.
Yung, ito yung gapang. Itong gapang muna, magkano?
Isang daan.
Sandaan, bali isang plastic isang bundle, ano. Eh, yung anong gap, yung ano natin, balag?
Yung balag ayun, one sixty.
one sixty, ano, mas maganda yung balag, ano. Eh, yung okra natin,
Eh, ninety na po yung
ninety, mas mahal pa rin. Pero itong sitaw natin, lagi sa hindi nawawala.
Oo.
Ano sitaw to?
Eh, Bulacan.
Bulacan White, magkano?
one twenty asking.
one twenty, yung berde natin.
May May one twenty, may one thirty.
one twenty. Wala tayong mariposa ngayon?
Wala eh.
Wala, okay.
Alin?
Salamat, Ate Baby. Ayan o. Ang taga-kamador niya dito, si Boss Al. Nakatalikod. Talong, may dumadating na talong. Ano ba yung talong natin?
Propelica.
Magkano?
Eh, four fifty ka ako.
Ayan, ganun din doon sa kabila, four fifty, yan. Okay. Bagong-bago saan galing yung talong natin.
Eh, ano pa yan? Likab.
O, Likab. Dito lang po sa Nueva Ecija yan, Likab. O, mga taga-Likab, ito po yung magaganda yung talong na bumabaksak dito sa ating baksakan ng palengke ng Sangitan sa Cabanatuan. Salamat, Ate Baby. Dito tayo sa kaibigan kong abroad na ng abroad, wala namang pasalubong. Ilang beses na na nga, wala namang da, uh, best friend na sa pasalubong natin, wala na naman.
Wala po eh.
Naiwanan sa ano, aeroplano. Nakita ko maganda to mistisa mo. Ah, mistisa ba to?
Opo, Miss.
Magkano yung asking price mo, Madam Lilibet?
eighty-five po.
eighty-five. Ano yung talong mo? Ato, mucho naman. Magkano yung mucho?
forty.
forty. Yan, forty-five.
Ate Joanne, ang palaya natin.
Pareho din ng sa Propelica. Kanina, Propelica o Prolifica. Eh, yung siling panigang malalaki, lalaki. Oh. Ganda.
Eh, nag-asking po ng seventy, ayaw pa eh.
O, seventy yan. Gaganda po, kasing ganda po ni Madam Lilibet. Eh, yung bonito natin, ano, um, palaya.
fifty-five po.
fifty-five. Eh, pipinong berde ba yun o bakla?
Bakla po.
Magkano yung bakla?
forty-six po.
Okay. Maraming salamat, Madam Lilibet. Yan. Yan si Madam na, kaganda ni Madam Marinela talaga. Dito kay Tokayong Dante ko. Ito, may magaganda siyang malalaking kamatis, may maliliit din. Tokayo, dito sa maliliit mo, magkano per kilo? Alam ko mataas ngayon ang kamatis eh.
Baba to kayo.
Itong, ito maliit, ay sa malaki.
twenty-five.
Ayan, umangat kasi ito. Kasi dati hindi naman umangat ng twenty ito. Ngayon, umangat na naman, ano. Yan. Saan galing Tokayo itong ano mo, itong kamatis mo?
Gabaldon to kayo.
Gabaldon. Ah. Itong Tokayo ko, lubog litaw din ito sa pagtitinda. Pag may pera, di pa nagtitinda. Ano yan po, puro upo mo, ano yan, balag?
Gapang.
Gapang, magkano yan? Asking price.
Otso lang.
Ocho, napakamura. Eh, yung Taiwan mo na yun.
Taiwan, medyo naglaylo eh. one twenty.
One.
one twenty.
Oh, one twenty, oo nga, tumaas na na. Sa one five na, one three na naman, oh, one four na eh. Ngayon bumaba uli, ano, laylo. Pero nasa standard pa rin siya, one twenty, one two. Okay, salamat. Dito po kay Maymay, magaganda yung kamote. Yung sa nag-P M sa akin kanina na yung, yung laman ng loob nila sa, sa kamote, yung ano, uh, sabog, uh, pangit. Eh, dito kay Maymay, sigurado kayo Maymay, kahit na loob, maganda, di ba? Kasi may nagal sa akin na mabili siya sa iba eh. Pangit eh. Alamin natin yung ating ano, kasi nakikita mo na lang yun. Itong big natin na Taiwan, si magkano?
Ah, thirty-five po.
Oh, thirty-five ang asking, o yung touring. Eh, itong ano, medium.
two fifty sa small.
Small, one seventy.
Sa, sa ubi natin, two eighty sa Sampaloc.
Ube, two eighty. Sampalok, three thirty.
Ah, three forty. Yan, subukan niyo po dito kay Madam Maymay. Oh.
Ano, big? twenty bundle, hatid mo kay Ana.
Hindi. Ayan, oh. Kaganda ng mga kamote niya. Aba, di ko na, di ko na marit si Ate Sally ko ngayon.
Magkano po yung kalabasa?
Punong-puno na. Bawal nang pumasok. Ang daming gulay. Oh. Ate Sally, ang daming gulay. Yung kamatis natin, magkano na ngayon?
Eh, ang turing ko sa malalaki ng twenty-five, pero ayaw ng buyer pa.
Oh, twenty-five, oh, magaganda, lalaki, oh. Tingnan yung model, yung model, yan, ganyan sana, oh. Ito sa Sophia natin.
thirty-five po, turing.
O, sa nagtatanong ng Sophia, ng kalabasa, asking price lang po yun, ha, o yung turing nila. thirty-five. Sa sili natin panigang, sixty.
sixty po.
Sa Morado mong talong,
Murado po, forty-five, pero
forty, forty-five. Sa okra, ninety. Ito, nakakanibago si Ate Sally. Merong ano, mais. Mais na ano ito? Dilaw, magkano yung dilaw natin?
Eh, twenty-four.
twenty-four. Eh, alam ko kasi ito, mahilig kumain ng ano ito, eh, ng mais na dilaw. Eh. Ah, mais eh. Ngayon, meron siyang mais. Ito yung kaibigan ko, si Rap. Rap, tingin ka naman. Bati ka naman sa mga, bati ka naman sa mga friend natin. Nakuha ko na yun eh. Oh, sa chicks natin, wala bang chicks? Yabang, napaka-good boy pala nito. Pag on camera, good boy. Pag off camera, ewan ko anong sasabihin sa akin. Yeah. Dito kay Ami, siya lang nakita ko kasi maraming talbos ng ano, sili. Oh.
Ba't saan ka ba nagdaan? Bulilyo ka?
Ami, magkano ngayon talbos natin? Asking price. Ay, bumaba, forty. Mababa po yung ano natin, forty po itong ganitong klase. Sa, tanong natin sa okra. Sa okra mo.
Alex. Ay, Alex yan.
Sa okra, magkano?
Ha?
Okra.
ninety
ninety. Sa Taiwan.
Taiwan. Wala pa.
Wala pa. Oh. Mamaya pa siya prepresyan. Ate Abel, magkano itong ano natin finish?
Po, yung twenty-five po, asking ko, ito pa eh.
twenty-five. Anong sitaw na berde yon? Ayun, Star Premium, magkano? Variety.
Hiningi ko na, isang daan, asking.
Sandaan. May mariposa ka ba? Wala, okay. Salamat. Kumakain si Ate Abel. Yung kay Ami, maliliit yung dahon ng talbos niya. Ito ngayon malalaki. Ate Abel, itong malalaking dahon mo.
Ayan po, asking ko po yung sixty, ang tawad.
Oh, sixty. Oh. Magkano tinatawaran? forty, yan. Ito malalaki kasi yung dahon. Yung kay Ami kanina, medyo maliliit. Ayan. Ayan, magbababa ng talong dito.
Dahon sili.
Okay, yung kanina, morado. Dito naman, tawag dito, domino.
Yeah.
Gaganda. Dito magkano itong talong natin bilhin natin dito? Asking.
Kamatis?
Oh.
Ah, yan po, forty-five.
forty-five, forty-five.
O, sige po.
Yan ha, forty-five.
Dalawa po ng medium.
Tanong natin ngayon magkano yung kalamansi. Magkano na yung kalamansi natin sa burrito?
Pare-pares ko, ocho po ngayon ang lakaran.
Mababa pa rin, no? eight pa rin. Hindi tayo, hindi tayo umangat sa eight, sa eight. Ayan, oh, mga ganito.
Kahapon, mababa pa nga.
Kaganda naman, oh, ayan, oh. I love you pa, ayan. eight, maaari pang bumaba na. Ito yung hintay ng mga farmers natin na tumas, eh.
Pag maraming dating, nagsasais sa hapon.
O, ayan, sa hapon. Kasi sa hapon po daw, marami dumadating, kaya bumababa sa is. Yan, salamat po.
Joven, napunta kay ano?
Kagaganda ng siling sultan ni atin yung lalaki.
Napunta kay Holland. Eh, kanya-kanya sila ng turo eh.
Itong kagagandang sultan na to, itong good na good, quality quality, pang mall talaga to. Ang asking nito, one hundred per kilo, one thousand per bundle. Dito po yan kay Ate Ine Bongabong. Ano, kaganda ng siling sultan nyo. Tanong na natin kung magkano yung money ni, ano, ni Best Friend Ed. Baka malimutan ko pa ngayon eh.
Ang mani natin ngayon.
Best Friend Ed,
Mani natin ngayon, ang per kilo natin ngayon, seventy-five.
seventy-five,
Per sako, two thousand.
two thousand, ilang, ba, ilang kilo yan?
twenty-eight kilos.
twenty-eight kilos. Yan o. Oh. Yung sampalok niya dito, hini, hinihingi lang o.
Natin, thirty-two.
Oh. <laughs> Magkano?
thirty-two.
Ayan, hinihingi lang o, thirty-two daw. <laughs> Sabi ni Madam kasi, pengi daw isa. Yan. Salamat, Boss Ed.
Thank you. Ay, shoutout nga pala sa aking amain, si Dodi Garcia.
Nagbakasyon to, sa ka ba? Yan, nasaan ba yung amain mo?
Taga Bagong Sikat yan. Nagbibiyahe ng
Ayan, bagong sikat. Shoutout po sa inyo. God bless, sir. Yan. Ayan, magkano yung pipinong puti natin? Asking price lang. twenty-five. twenty-five. Yan, kagaganda. Dito yung pipinong puti kay Ate Mirna, gaganda. twenty-five po per kilo, per two hundred fifty per bundle. Ang pwesto po ni Ate Mirna uli, ayan lang po yung baksakan. Oh, isa sa pinakamasipag ito, pre, ano to, talaga may pruweba to. Kanina, madaling araw, nasa ano to, nasa San Isidro. Ngayon, ando dito, di na, Ate Agnes, good morning. Natutulog ka pa ba?
Eh, natutulog naman.
Ayan, eh, nakikita ko panay trabaho mo eh. Hindi ka naman nangangayayat, ano? <laughs> Ganun na ganun pa rin, ano? Ha?
Oo, yun lang.
Ayan. <laughs> Ganun ba? Magkano ngayon yung ano natin, yung puti?
Puti, three eighty.
Yung pinakamalaki yun, ha? Eh, yung ano, yung pula.
Pula, four seventy.
four seventy. Siyempre, meron din siyang super white na bawang. Yung super white natin, magkano?
seven hundred yung four point five.
seven hundred, four point five. Yung isa,
seven hundred to, yung isa seven thirty, ayun o.
seven thirty. O, dalawa kasi super white.
seven thirty.
Eh, yung kanso natin,
Yung kansunga, six ninety at saka seven thirty.
six ninety, seven thirty. Meron din siyang munggo. Ayan, o, yung inupa niya.
Uh, Munggo, one seven.
Ano ba yung kintab, labo? Labo, one seven. Bali, twenty-five kilos yan. Ito, shoutout daw. Kanina ba yung shoutout natin, oy?
Ayun, ay, kay Gladys Rose Perez. Parang kilala ko yung maganda yung ano na yun, ah, tindera yun ah. Ah, girlfriend ng ano yun ah, poging ano, ah, Sakadoro. Yan. Ayan. Gladys, andito na rin ako eh. Tulungan mo na nga ako mag-update ng iyong akagaganda ng keros si Madam Gladys. Alam ko tumaas yung ano eh, keros eh. Yan ah. Madam Gladys, magkano yung ano natin, carrots?
Pero seven fifty.
Oh, medyo, medyo bumaba kasi nasa eighty-five na to nung nakaraan eh. Ayun, oh, pero magaganda po. Oh, oh carrots. Sa patatas mo, Glad? eight hundred fifty. Yan, quality quality. Dati, ano to, uh, nine hundred o nine. Bali, eight fifty po, bundle po yun na yung tinatanong natin. Pag hundreds na po ang pinag-uusapan o thousand, bundle na po yun. Pero pag pe, ano pa lang, mga twenty, thirty, forty, fifty, mga per kilo po yun.
Namumura ka forty dito.
Siyempre, kung may siya maganda si carrots, patatas, maganda rin sayote niya. Ayun, oh, kaganda, oh.
Shoutout po sa Douglas namin.
Totoo. <laughs> Shout. Eh, natuto. Si, si Douglas da. Bakit Douglas? Douglas? Dog talaga lasa. Ayan ah. Ayan, kasa. Ah, kasa. Si Ate Agnes, nasasaklang daw, sabi ni Ate Agnes. Ayan. Ah. Glad yung repolyo mo, magkano ngayon? three hundred? Eh, medyo mga yata, no? Dati nasa two eighty, two eighty-five eh. Eh, yung cauliflower natin, seventy.
seventy.
Sa broccoli, seventy. Sa beans natin, sixty.
sixty.
Siyempre, may maganda rin siyang pechay bagyo. Yung pechay bagyo, three hundred. Sa sitsaro natin, one fifty. Sa ganito natin, one fifty. Sa green bell, two hundred.
one eighty.
Eh, sa lettuce natin bilog. Sa lemon. Sa marble. Sa green ice. Sa romaine, one hundred. Puro lettuce dito. Sa celery at leeks, one hundred pareho. Yan. Salamat, Madam Glad. Kaganda din. Ay, nakaberde kayo pareho. Yung, kansa. Sir Johnny, magkano ba yung pa-pedicure? Libre lang ba yan? O, o thirty? Ay, ay, ay. Sabi mo yan, libre baka mamaya ayusin nila mo si Madam Glad, ha? O, o, libre ya, libre yan, ha? Ito po, kung pogi kayo, magpa-pedicure po kayo dito, libre lang.
Eh kung maganda,
Eh, pagka daw pogi, murder daw.
huwag na, magbayad ka na, Sir Jano. Baka mamarder.
eight fifty bundle.
Kala ko, trick bundle yun ha, sugat. Salamat, Madam Glad, Sir Jano. Ayan po, alas diyes na po ng pasado ng, ano, ng umaga. Patuloy po nagdadatingan yung mga gulay natin dito. Kasi po mga alas tres, alas kwatro naman, paunti na lang, wala nang dumadating nun. Nagsasarado po sila, minsan alas kwatro, alas singko. Sarado po sa gabi to ha. Yan o. Karamihan po ng mga gulay tumanan natin ay nanggaling po sa mga bayan ng lalawigan na sa thirty-two bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. Yan. Ang mga gulay Baguio naman po, Upper Lamb from Tuguegarao, uh, Baguio, La Trinidad, Benguet, ayan. At siyempre, pag papayang hinog ang pag-uusapan, isa lang po ang nagtitinda dito sa baksakan yan. Si Madam Bunso, ayan po. Sa two hundred ngayon po yung ano natin, papayang hinog. Dito kay Madam Santa may miracle, pati papayang hilaw. Alamin natin yung kanyang presyo ng miracle, papayang hilaw, pati sigarilyas. Elaine, magkano yung miracle mo? two seventy. Sa papaya? dose. Sa pipinong, sa pipino, magkano asking? thirty-five. Sa sigarilyas? one thirty. Talaga mahal ang sigarilyas ngayon. Siyempre yung kamatis, nasa twenty-eight, twenty-five, thirty. Magkano yung kamatis natin? Oh, ay buma, medyo bumaba. Nung nakaraan kasi kahapon, twenty-eight eh. Ano ito mais mo, dilaw? Magkano dilaw? twenty-five, okay. Sa magandang kaibigan ko, sa nagsusumba araw-araw, meron siyang ano.
Araw-araw.
Ay, nga pala, tatlong beses sa isang linggo.
A week.
Lagi ang nagkakamali kasi parang araw-araw ka nagsusumba, eh, sexy eh.
Ah, grabe ka.
Eh, yung ano natin, ay, oh, dumadaan po yung madam natin, napakaganda. Kaganda naman ang dating ng madam ko. Kasama niya po sa sumbayan, Sumbalera. Ayan mga taong sumbalera, yung dalawang yan, ayan oh. Oh, ayan. Eh, yung magkano itong ano natin, patolang palikpik.
Asking thirty, pero hindi kaya.
Oh, thirty ang asking pero hindi kaya. Ayan. Tingnan niyo po yung mga katawan ng nagsusumba. Pati yung kanilang mga aura, masisigla. Yan.
Kain ko ata kagabi.
Oh. Masisigla yung ano nila eh, yung aura. Eh madam, magkano yung ano mo ngayon, bayabas?
fifty lang.
O, fifty, bumaba yung bayabas natin, fifty.
Eh dito meron tayong naispatan na mustasa. Boss, magkano isang bundle ng mustasa natin ngayon? Oh, ay, baksak presyo ang mustasa. Kagaganda pa oh. Nakaraan kasi yan, nasa four. Ngayon, two fifty, two hundred fifty per bundle. Salamat, sir. Yan, pechay na lang. Naku, wala pa pala ang ano dito, pechay. Boss, mga ano oras dumadating pechay mo, boss?
Mamaya po, boss. Andiyan na po sa daan.
Yan. Mga alas onse, ando dito na, no? Pag naghanap kayo ng pechay, mga alas onse, punta nyo to si Boss Junjun. Magaganda yung pechay niya. Galing Peñaranda ba? Yan, magkano yung pechay natin ngayon?
three hundred
Ah, three hundred yung mustasa.
Nasa ganun pa rin po, thirty-five forty.
thirty-five din, yung forty. Ah, yung ano pala doon, yung mustasa pala doon, sabi niya three fifty daw. Namali ako two fifty, three fifty yun, yung mustasa na yun. Ano? Ayan po, four to three fifty yung mustasa. Dito, oh, sa, dito, kahit na segunda yan, o tersera, o primera.
Segunda lang yan, kuya.
Magkano yung puti natin kung ano ngayon?
Yung good po, thirty.
thirty, yun, yun to, good, thirty.
Yan po, segunda po yan eh.
Oh.
Di siete lang.
Ay, Jackie, may napupuna sa'yo. Medyo nag-slim ka yata ngayon. O, sa suot mo lang. Ano?
May itim kasi suot.
Madam, naniniwala ka ba sinasabi ko nag-slim siya? Tumawa, sabi ni madam, eh, tumawa yan.
Itim ka, itim ka sa itim.
Ayan, oo. Pero yung ganda mo, ayun pa rin, hindi siya kumukupas, maputi pa rin. Mas maputi pa sa labanos doon si Jackie. Ayan, ayun mga, maputi pa siya sa mais niya. Ah, yung isa, busy-busy. <laughs> Busy-busy yung isang tao doon. No? Oh, salamat. Hindi ko na nakikita yung best friend mo.
Ito na tanghali po ng dating. Kalamansi po kasi ano niya.
Oh. Ay, magkano ba yung kalamansi ngayon? Ah?
Kahapon po, benta niya, six eighty lang.
Ay, six eighty. Oh, may natanong ako doon kanina, eight, seven. Yan nasa kalamansi natin. Yung good na good, nasa eight hanggang seven.
Yan, eight lang yan.
Yan. Salamat. Kaganda ni Jackie.
eight lang yan, eight.
Ayan po, wala pa yung mga bagong dating na pechay, pati ano dito, yung mustasa. Pero natanong na natin yung presyo. Ayun ko. Good morning, Idol. Idol, tanong lang ko, ano bang palaya to? Mistisa? Magkano yung mistisa? Ito, ito, mahilig to sa mistisa. Ito ang kaibigan ko, mahilig sa mistisa. Salamat. Kay Tonton, alamin natin yung presyo ng kanyang ano. Good na good na luya. Don, magkano yung good na good natin luya ngayon?
Ano po? seventy-five po.
seventy-five. Yung suprema natin malalaki.
twenty-two po.
Yan. Oh. Sa, ito. Luya ang ano.
Luyang dilaw.
twenty lang po, forty po, four hundred.
forty-five, four hundred. Sa pusong mapagmahal.
Ano po yan eh? Hango lang po yan eh.
Ang ano,
Lagak lang po, pero twenty-two po ata ang eighteen.
twenty-two. Oh, eighteen alam ko, eighteen. Okay, salamat, Ton.
Thank you po.
Pero magandang talong. Madam, anong talong to? Mucho.
Mucho.
Magkano yung mucho natin ngayon?
Asking fifty.
fifty. Ayan. Ito ang ano natin, hagod.
Pagod. Sam sampo.
Isang ganyan, isang big fish. Sampo. Bali, sampung piraso, no? Bali, piso isa.
Piso.
Ayan, salamat, madam.
Tin, talong.
Wala pa yung kaibigan ko si Madam Maris. Wala pa. Eric Consiato. Consiato, ano mais sa dilaw? Magkano yung dilaw natin ngayon?
Alisa lang po, two thirty.
two thirty po. Alisan nila, two hundred thirty. Saluyot natin isang big piece na ganyan.
Sobra naman po sa
twenty. Yan. Ayan po si Consiato ng, uh, anong tawag dito? Anong barangay niyo? Caudillo. Sa mga taga barangay Caudillo yan, ito po yung masipag niyong ano, konsehal ng barangay. Yan. Walang inaaksayadong oras, napakasipag. Responsableng konsehal ng barangay. Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, mga kaibigan nating farmers, sa lahat po ng aking kapwa kabanatueños, ang ating pinaka-latest asking price ngayon dito ng mga gulay sa ating baksakan po ah, dito po sa Cabanatuan yan, kaya proud to be Cabanatueño po tayo. Ngayong araw po ng Lunes, April first. Ayan po, napakadami pong gulay. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City, na araw-araw po tayong nag-update ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Tandaan niyo po, ah, ang ina-update ko ay yung mga asking price lang o yung turing. Hindi pa po yan yung final prices ha. Kaya asking price o turing, pwede niyo pa pong tawaran. Katulad po na narinig nyo, binabanggit po ng mga tindera na sakadora yung presyo nila. Inuulit ko lang po, kaya nga po yung mga nagtatanong sa akin, sa dami po ng gulay na in-update ko, pag minessage niyo po ako, minsan di ko matandaan, kaya di ko rin nasasagot. Baka kasi pag sumagot ako, mali yung maisagot ko sa inyo. Eh. Yan, kaya pwede ko sagot eh, papanoodin ko ulit ko yung video ko ng buo. Sa, sa pwede natin panoodin na lang natin po. Maraming salamat po, Dante Viernes po ulit, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City, na nagsasabing ingat po tayo araw-araw. And God bless us all po. See you tomorrow. Bye-bye.